Hello guys! For today's vlog nga is gagawa ako ng film para sa kaibigan ko and ako yung director and wala siyang magagawa kasi ako director. Ayan, mapagpanggap nga kami dyan sa part na yan. At ayan, nakapag-ayos na nga po ako dito ng gamit and ayan, nagbaon kami ng snacks para sa gagawin naming film and ayan, gagala na rin kami. And sumaglit nga lang tayo dito sa seven eleven para bumili ng alcohol. Ayan. Ayan, pinag-iisip, pinag-iisipan namin dito kung ano yung bibili namin kasi may bagong labas yung Tanduay Ice na bagong flavor. And ayan, titikman namin. Ayan, pumili na nga kami dito ng, ng tag-isa kami, ng dalawa. Ayan, pumili na kami ng Tanduay Ice. Baka naman Tanduay Ice. Um, ayan, at nagbayad na rin kami rito sa cashier. Then, ayan, lumabas na kami. And, ayan, minodel niya pa nga dito yung Tanduay Ice and sinabi niya, this is rea- the reality.
Reality. Mapi-film ko, pero ano, reality daw to.
Ayan, ayan kasi yung team ng film niya. And ayan, tutulungan ko siya.
Reality kasi yung title ng film.
Then, ano na rin kami, diretso na rin kami sa, sa ano nila, sa bundok.
Reality namin to eh. So, mag-ano, mag-e-enom.
Ayan, para mag-refresh ng hangin doon. Makapag-nature trip na din. At andito na nga po kami dito sa kanilang lugar. Ayan, makikita nyo agad dito yung ilog nila, napaka-tiny and ang cute. Pwede na maglaba. Ayan, and nag-hi na nga siya dito. Ayan. For the vlog daw kami. Ayan. Ayan, pineflex ko lang dito yung tiny ilog nila. And ayan, paakyat na nga ako dito. And to transition ko na yan. Para mabilis na yan. Bukit na rin ang bundok na yan.
Pati pag-akyat ng bundok nakakatamad. <laughs>
And ayan, sabi ko nga sa kanya dito, videohan mo naman ako para ako naman yung beda-beda sa aking vlog. Ikaw mamaya ibibida ko sa film mo. Ayan, at binidyohan niya ako. <laughs> Pinakita niya pa dito yung kalat. Yung basura sa Gedli. Ayan, tumakbo na nga ako kasi nakakahiya. Ayan, ayan, paakyat na kami dito. At nag-usap kami, i-vlog namin yung paakyat kami dito. Ayan, ang hirap maging vlogger. May paganyan pa, ayan. Ayan, sabay daw kami kunwari. Pero totoo yan, kunwari lang. <laughs> Pero binalikan namin yung cellphone, baka maiwan. Ayan. Ayan, pangalawang transition na nga to. <laughs> Natatawa na lang ako sa kalokohan ko, te. Ayan. Dadaan daw kami kunwari.
Nakakapagod talaga yun ay.
Nandito na nga kami sa malapit sa bahay nila and ayan, pinap- pineplex ko dito yung mga manok nila. Wala lang, gusto ko lang i-flex. Ayan. Manok ng kapitbahay pala nila yan. Nandito na kami sa bahay nila.
Finally!
Finally. Napakalapit na napakalayo. Ewan. Ayun siya. Ayan. Paakyat na nga kami dito ng bundok. Ayan, yung Graba Falls na tinatawag nila dito sa kanilang lugar. Kaya makikita nga dito na na-stress na ako sa pag-akyat dahil napakalayo mula rito sa bahay nila din. Tapos umakyat pa kami dyan sa tuktok.
Ang taas naman ito. Dito ka. Tayo mo ko, bis.
Sobrang bilis nga niya maglakad at naunahan niya na ako. Nandito na siya sa tuktok and ayun, ako nasa baba pa. Then sabi ko, intayin niyo ako.
Uy.
Ayan, nasa taas na siya. Ayan, nagpahinga na siya agad. Ayan.
Ayan, pagod na daw siya.
Ang bongga. Ang bongga ng film niya na may kasamang gala.
Hindi naman mahigang ka na. Ay. Lang. Uy, ang fresh.
Ah, fresh ka dyan. Sige na. Mag-isa tayo.
Kuya, anong gusto mo? Yellow?
Ha?
Huh? <laughs>
Sinet up na nga namin dito yung upuan namin. And ayun, set up na rin namin yung food namin. Then magpi-picture-picture muna kami dito. And then ayun. Dito ko rin na, dito rin namin tatapusin yung film niya. Then kukuha kami ng mga view dito. And then yung and then yung mga video na magaganda para sa film niya, and ayun, ilalagay ko yun sa kanyang film. Ayan, pa-post-post na nga kami rito para sa vlog, ayan, and para sa film niya. Ayan, iisa na lang yung gawa namin dahil mm, yung film niya tsaka vlog ko, parang kumuha din ako dun ng, ng iba, and then kumuha din siya sa akin. Yan, sobrang ganda ng sunset dito sa taas ng Graba Falls. Ayan, and then maganda rin siya pag pagabi na. Nag-aano yung langit niya, nag, nagba-violet and blue. Ayan, ang dami naming picture dito na maganda dahil sa reflect ng light sa langit. Ayan, like, like ganyan yung langit kapag paano na, pa-sunset yan. Then yan, kumuha muna kami ng ano, signature picture namin dyan. Ayan. Para sa, ano, para sa six years namin mag-best friend ng kaibigan ko since high school pa. Ayan, kinatoka ko lang nga siya dyan. Ang cute niya kasi. <laughs> <laughs> Hindi na kami nagkasundo dito sa pagpo-post ng ano namin, picture namin. Ayan. Gabi na nga to and dito na kami kumain ng snacks namin. Pero umuwi muna kami dyan sa bahay nila before kami kumain dito ng snacks. And then, nag-inuman na kami ng slide. And hanggang dito na nga lang ang ating video. And don't forget to follow and share and like for more upcoming video. Thank you. Bye-bye!